Yun guys, share ko lang guys yung mga tansi na ginagamit natin guys. So ito guys, ito yung size 30 na ginamit ko dun sa 6 feet na dipaniki natin guys. So naputol yan. So mahigit ano to, isang kilo. Isang kilo at kalahati hanggang dito yan guys. Oh. So nung naputol siya, ayan, kinuha na ng mga tao dun yung kalahati halos. Almost 1/4 na lang yung natira sa akin guys. So yun oh, size 30 to. Size 30 ito. Ayan guys. At ito naman, size 70. Ito yung ginagamit ko sa Tora-Tora, yung pinakakauna-una kong Tora-Tora guys. So size 70 siya. So yan, medyo matagal to sa akin guys. Almost magti 3 years na siya. So kaunti na lang siya dahil yung iba pinangtali ko na sa mga saranggola, sa mga parisukat. So mainam na ipangtaling parisukat guys yung size 70. Kasi tamang-tama lang yung laki niya. At ito naman, isang kilo guys yun. Kakabili ko lang to last year guys nung summer. So size 90 naman to, size 90. So tamang-tama to sa bagong tora-tora natin guys na honeycomb na tora-tora guys. Malakas yung hangin ngayon guys oh. So yan guys, at ayan, sa mga naghahanap ng mga tansi na gusto ninyong ipangtali or ipang ano ninyo sa saranggola nyo guys. Ayan, pwede kayong umorder sa online dito sa TikTok shop. So click niyo yung yellow basket ko dito guys at makaka-order kayo ng mga ganitong size na tansi guys. So yan oh. So yun. At ayan, enjoy kayo sa pagkapalipad guys. So ayan, share ko lang sa inyo guys yung tatlo kong natitirang tansi guys. So bibili ulit ako ng bago guys, kagaya nito. So bibili ako nito ng mga isang kilo kasi kailangan na kailangan natin. At itong size 90 guys, ginagamit ko lang to para sa mga malalakas na hangin guys. Pero pag mahina yung hangin, medyo mabigat to mabigat. So ito yung mainam kapag mahina yung hangin, or pwede rin naman, basta depende sa laki ng saranggola guys. So ito pag malaking saranggola nyo, mga 7 feet or 8 feet, so pwede to. Tamang-tama. At ito naman para sa mga 5 feet na saranggola guys. So yan, pangmaliitan guys. So yun guys.